Ayan, magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan, maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking YouTube channel. Ayan po, lalo-lalo na yung mga nakapag-subscribe dyan. Ayan. Maraming maraming salamat po at doon naman po sa hindi pa nakapag-subscribe, pwede naman po natin pakipindot ang ating notification bell. Nakikisuyo lamang po para ma-update po kayo sa ating mga gagawin pang mga latest na video po. Maraming maraming salamat din sa nanonood doon sa aking FB page po. Ayan. About coins ang ating pinag-usapan po, about coins. Yung mga kolektor dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan. Ang pag-usapan po natin yung nandyan sa ating harap na barya. Ayan po. Ang baryang bulinggit po. Walang nagbablog. Ako lamang ang bulinggit. Ayan po. Yung 5 sentimos po na may butas. Ayan, nawala ng halaga. Tinatapon na natin sa kalsada. Ayan po. 2011 po ang ating pag-uusapan. Kasi nakita ko po doon. Ayan po, magaganda pang klase naman. Nakapaloob po ito sa BSP po. BSP, ayan. Nakapaloob pa sa ating BSP kaya hindi pa gaanong kalumaan pero wala na tayong makikita po ito. Nakatago na sa banga-banga at tinatapon na. Ayan, bago natin simulan ang talakayan, kilalanin muna natin ang coins na ito. Issue, Philippines po, period, Republic. Ayan, 1946, up to date po, years, 1995 hanggang 2017 po. Ayan, type, standard circulation coins, value, 5 centimos po, currency, piso, 1967, up to date po. Composition po nito ay copper, nickel, steel. Ayan, namamagnet po yan. Ayan po, magnetic. Ayan. Ang hard to find po pala rito ay year 2017. Ayan, kung sino man ang may year 2017 dyan, mag-message dito sa aking YouTube channel po. Ayan. 2017 po ang ating hinahanap dito. Ayan po. Pangalawa pong hinahanap natin ay year 2000. Ayan po. Pangatlo po ay year 1999. Ayan po. At saka 1998 po. Yon, apat na piraso ang aking hinahanap. At saka year 2003. Ayan po. Kung mayroon po, paki-message na lang po dito sa aking YouTube channel po. O kontakin nyo po ako doon sa aking Facebook page po, Samuel Soriano. Ayan po. Ang ating profile pic po doon ay coins. Dalawang coins po. Ayan. So magandang gabi, magandang umaga po sa lahat. Ayan po. Composition po, copper plated steel. May bigat po itong 1.9 grams. May haba po itong 15.5 mm. May kapal po itong 1.52 mm. Siyempre, shape, round with a round hole. Ayan po, orientation, middle alignment po. Number N-1684. Reference number KM-268. Ang sa likod po ay Bangko Sentral ng ating Pilipinas. Ayan po.
Tignan natin. Ayan. Ayan, doon sa ating pagsasaliksik po, ito po ay 2011 po, ito lamang ay 14%. Wala pa po itong mintage kung ilang piraso ay binababa ang ating Bangko Sentral. Ayan po, doon sa ating numista, wala pa tayong makikita. Ang tawag po rito ay large script of the both side. Ayan po. Large script of both side. Ayan po. Pero may selling price na doon sa ating platform na tinatawag ng ating mga kolektor. Yung kanyang fine, 12 pesos. Yung very fine, 16. Extra fine, 16 din. Yung almost uncirculated po nito, katulad nitong akin kasi pumapatak ito sa almost uncirculated, ito po ay 16 pesos lamang. Ayan po. Yung uncirculated po ay 17 pesos. Ayan po. Ang presyo po nito doon sa ating mga numista.com po, yung pangkadaigdigan po nating website ay $0.28. Doon naman sa ebay.com po, may nagbebenta na po nito ng $1.50. Mayroon po pinakamalaki doon na nagbebenta nito na $3.99. Ayan po. Dumako naman kaya tayo doon sa ating carousell.com PH po. May nagbebenta na po na isang piraso nito na 300 per piraso. Ayan po. Naliwanagan po tayo sa price ng ating bulinggit. Kahit bulinggit, doon sa 300, pag nabenta yon, marami ng bigas. Ayan po. So hanggang dito na lamang ang aking vlog sa umagang ito po. Ayan, maraming maraming salamat sa mga subscriber ko po. Thank you so much po. Ayan po, at doon sa mga nanonood din sa aking YouTube channel, sa aking FB page po, maraming maraming salamat. So hanggang dito na lamang ang ating vlog. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Bye-bye.